Nakatakdang ratipikahan mamayang hapon sa dalawang kapulungan ng Kongreso ang five point two six eight trilyong pisong pambansang budget para sa susunod na taon matapos na lagdaan ngayong umaga sa Bicameral Conference Committee meeting ang napagkasunduan ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Sa panayam kay Senate Committee on Finance Sonny Angara, sinabi ng senador na may ilang mga ahensya ang nataasan ng budget at may ilan naman na tinapyasan ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Sa kanyang pagkakaalam, ang mga tinaasan ng budget ay ang Department of Education, State Universities and Colleges, Judiciary, at Department of Interior and Local Government. Kabilang naman aniya sa ibinaba ang pondo ay ang Special Fund for Aid Assistance Projects ay inilagay sa Unprogrammed Fund. Maging ang ayuda program ayon kay Angara ay dinagdagan din sa Bicam tulad ng emergency employment sa ilalim ng Department of Labor and Employment, assistance sa individual crisis situation sa ilalim naman ng Department of Social Welfare and Development, libreng tuitions at itong subsidiya sa PhilHealth at itong assistance sa mga indigent patients sa mga public hospital. Matapos nga ang ratipikahan ito sa dalawang kapulungan ng Kongreso for printing naman ng isang linggo bago ito dalhin sa mesa ng Pangulong Marcos para lagdaan ang twenty twenty-three national budget.
Ah, yung nadagdagan is uh, yung education budget, tapos yung that's the state universities and colleges, tapos yung Department of Education, tapos itong uh, uh, infrastructure budget na dagdagan din. Tapos uh, among the agencies, D O J, Department of Justice, D I L G, uh, Supreme Court, uh, and the Judiciary. Uh, yun ang mga naalala ko. Yung mga nabawasan, uh, yung mga special funds, may, tsaka yung may konting bawas. At yung ibang uh, foreign assisted projects, nilagay namin sa unprogrammed fund. Kasi under the unprogrammed fund, pag may foreign funding siya, pag nag-materialize na yung loan, pwede nang uh, pondo.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.